At ito na nga, dumating na nga ang araw na masusundo na namin ang aming ate sa airport. So galing siya sa Saudi, two years and three months siya doon. Medyo na-delay nga si ate kasi dapat two years lang tapos na yung kontrata niya. Pero pina-extend siya ng amo niya kaya wala siyang magawa kundi i-extend yon. July nineteen nga yung nabiling ticket sa kanya ng amo niya. So hoping kami na dadating siya dito ng July twenty, eleven thirty A M. Pero nagulat kami at hindi rin namin napansin na two stops pala siya. So mag-i-stop siya from Dammam to Bahrain. And maghihintay pa kami ng another one day para makalipad si ate dito sa Pilipinas. So bali dadating siya ngayon, July twenty-one, eleven thirty A M. Medyo na late nga kami dyan. Sabi nga namin baka mamaya yung susunduin namin, yun yung naghihintay sa amin sa airport. So bali pa-park na kami dito. At pagbaba nga namin ay naghahanap nga kami dito ng C R kasi napakahaba na naging biyahe namin dahil traffic at sobrang maulan sa daan dahil nga sa bagyong Crising. Sobrang saya nga ng puso ko dito sa oras na ito dahil alam ko magiging masaya ang mga pamangkin ko na makikita na nila ang kanilang mama after two years na paghihintay sa kanya. Buti na nga lang talaga hindi nag-cancel ng flight. So mapapansin natin sobrang dami ng tao dito, yung mga naghihintay sa kanilang mahal sa buhay. So dito nga kami sa international, pumesto kami dito para kitang-kita namin ng ate. At matyaga nga naghihintay dito ang aking nanay at ang mga anak ng aking ate. O diba? Kala namin kami ang malilate pero late pala ang ate ko na lalabas dahil hinintay pa niya yung bagahe niya. Sobrang tagal daw na ilabas yung kanyang bagahe.
Ay, ayan na oh.
At eto na nga ang moment of truth. Dumating na ang aming ate. Ay sobrang saya nga namin dyan dahil nakarating ng ligtas at maayos ang aking ate. Biruin mo, two years and three months. Lagi lang sa video call, chat lang namin siya nakakausap at ngayon ay mayayakap na. Ang una nga yumakap ang aming nanay. Naku, miss na miss ang kanyang panganay. O diba, yakap ng isang ina sa kanyang mga anak. Alam ko yung ngiti at saya ng kanyang mga anak na nakita ang kanilang mama. Syempre, kaming mga kapatid din niya, sobrang namiss namin siya sa tagal ng panahon na hindi namin siya nakita. Sobrang thankful nga kami kasi maayos na nakauwi si ate. Hindi siya nakaranas ng anumang pangmamaltrato sa kanyang amo. At si ate nga pala ang kauna-unahang ng ibang bansa sa aming pamilya. Dahil nga single mother siya, kailangan niyang buhayin ang kanyang mga anak. At eto nga, kahit papaano naman ay maayos naman na itaguyod ang kanyang mga anak kahit na wala na siyang asawa. At salamat nga sa aming kapatid na bunso dahil siya yung nag-alaga habang wala ang ate ko. Nagtatrabaho pa lang sa Pilipinas ang ate ko, siya na yung nag-aalaga sa mga anak ni ate. Hanggang sa mga ibang bansa si ate, siya pa din yung nag-asikaso at nag-alaga sa mga bata. So ayun lamang po, salamat sa panonood. Kamsahamnida, waka waka A A, bye-bye!